Galing ako sa restaurant. Absent ka daw kaya dumiretso na ako dito.
Oo, hindi muna kasi ako pumasok kasi gusto kong makabanding muna si nanay kasi malungkot siya talaga nung alamin niya aalis si Darlene eh.
Ganun ba?
Mm-mm.
Baka nakakaistorbo ko. Alis na lang muna ako.
Hindi, hindi, hindi. Ayos lang. Wala pa naman si Inay, nandun pa kay Mama Josie. Siya nga pala, bakit ka napadaan sa restaurant kanina?
Kasi yung TV network na pinagtatrabahuan ko, meron silang event. Kinuha ko ulit si Jerome na mag-cater. Okay lang ba sa'yo yun?
Ano ka ba? Ayos lang sa akin yun, no? At least, di ba, natutulungan mo yung business si Jerome. Tapos, natutulungan mo din kami na parang ipakilala sa mga tao yung restaurant. Okay sa akin yun, okay lang.
So, ibig sabihin, magkakasama tayo ulit dun sa event. Magpapanggap na naman tayo mag-boyfriend. Okay lang ba sa'yo yun? Kasi nandun si Jerome.
Medyo nakakailang nga, pero sorry din ah, kasi pati ikaw, nadadamay ka sa kalokohan ko.
Bakit kasi hindi na lang natin totohanin? Ito naman, biro lang. <laughs> Masyado ka naman kinakabahan agad. Tulungan na kita dyan.
Hindi naman. O sige, ito na lang gawin mo.
Ano ginagawa mo?
Hugas na to eh. Peel mo na lang.